Hindi po ba siya spoiled brat?
Hindi, wala sa aming spoiled na anak. Mahigpit ang nanay eh. Sobrang higpit na nanay.
Opo.
Alam mo, doon sa dalawang anak ko, kasi si Camille lang nakasama namin eh. Dahil sa yung dalawang anak ko, matagal sa Amerika. Nag-aral yan eh, Amerika. Eh si Camille, mas malaking kabataan niya. So naiwan siya sa amin. So nakikita niya lahat ng mga problema namin, yung mga gera namin sa buhay, sa politika. Kaya maaga napapasabak sa buhay ito. At yun naman dalawang anak ko, tinitipid namin niya sa Amerika. Baon niya maliit lang. Tapos sinasabi lang namin, gusto niyo kumain na masarap, mag-dinner kayo sabay. Babayaran ko. Pagsabay kayo, kasi gusto ko pag-dinner sila ng sabay eh. Kaya ini-encourage ko sila. Pero tipid yan. Buong pag-aaral nila sa Amerika, eh tipid yan. Kasi kami naman, sa Spain siya nag-aral, ako naman ang bumibisita sa kanya. Siyempre, kunyari titingin-tingin yung tatay.
<laughs> Pero gaano ka-importante po yung ganong klase ng pagpapalaki sa kanila?
Mahigpit ang nanay nila. Yan naman maipagmamalaki ko sa misis ko. Napakagaling magpalaki. Kaming dalawa nagpapalaki. Subalit, hindi na siguro kailangan dumagdag eh. Baka sumobra na dahil mahigpit na siya eh. So, bumabalanse sila ako. Subalit, yan ang pinaka, pag tinanong mo kami, ano ba pinakamalaki accomplishment namin sa buhay? Sa tingin ko, yung pagpapalaki namin sa tatlong anak ang clearly ang maipagmamalaki namin. Yung si Mark, Paolo, Camille, lahat sila. Pati sa edukasyon, puro may mga master's degree naman yan. Sa Wharton pa si Paolo, nag-aaral siya sa Spain.
Po.
So parang hindi naman nagkulang. At maganda naman ang kanilang mga grado. At aga nila pumasok sa trabaho eh. At hindi namin sila ini-spoil din. Hindi namin sila binibigyan ng masyadong pera. Eh ngayon na nga lang. Pero matagal, matagal bago sila nakatikim ng pera sa amin. Gusto namin wag sila ma-spoil. And ngayon, I'm sure, habang tumatanda kami, dumadalas ang tanong na yan. Kung anong pinakamagandang naibigay mo sa anak mo, yan ang lalabas. Tingin ko yung pagpapalaki. Hindi yung mga lupa namin, hindi yung aming mga negosyo, hindi yung aming na-build, kundi yung pagpapalaki sa aming anak. At may pagmamalaki ko naman si Camille. Kasi yung dalawa sa Amerika ng upbringing nila sa kolehiyo. Si Camille nakasama namin to talaga eh. Napalaban ng bakbakan to sa impeachment sa House, sa Senado, sa presidential run. Ang kasama namin si Camille. Kaya ito masasabi ko na sa edad niya, 40 anyos, veterano na to.
Kayo pala ang war veteran.
Veterano. Sa politika, sa business, veterano yan.